So what's up guys? So ngayong video guys, magpapalit tayo ng oil seal ng cylinder head cover. So oil ring ito. So Rusi one two five. Yan. So kita ko sa inyo ang leak niya guys. Yan guys. So mayroon siyang mga leak dito. Nilagyan ko na ito ng ano ng nilagyan ko na ito ng yan, kung nakikita nyo. Yan, kumikinang sa kabila. Yan. Ito. Yan. Nag-leak tong cover niya kasi baka durog na itong ano. So ngayon papalitan natin. Yan. So ngayon. So ngayong video guys, samahan nyo ako. So ang una-una natin gagawin is number one is tanggalin natin tong cylinder head uh, cover. Yan, ito. So mayroon siyang tatlong tornilyo. Yan. Tanggalin muna guys. Yan, may tatlo dito sa likod. Yan. Ito, ito. Tatlo lang yan guys. Tanggalin muna guys. So pagkatapos makalas to guys, ang tornilyo, tanggalin din itong hose niya. Ayan. Ito yung air cleaner to, ayan. So pag matanggal mo yung kalas na to, ayan. Tapos, so ito ngayon yung papalitan natin guys. So bali nilagyan ko siya dati ng uh, silicone. So maliit lang nalagay ko. Ayan. Kaya nag-leak. Yan guys. Uh, ito yung papalitan natin ngayon. So tanggalin muna natin to guys. So kailangan linisin to ng mabuti. Ayan. Tanggalin to mga ano niya, para hindi siya mag-leak. Ayan. Kunti lang kasi itong yung nilagay ko dati na silicone. Kasi ito, ayan. Ayan guys, putol-putol na oh. So sira na. Kaya kailangan ng palitan. Ayan. So ito. Ayan. Malapit na din maputol guys. So ayan. Hi. Ayan guys, oh. Hi daw.
Ayan guys, linisan ko lang ito muna guys. So ayan guys, pagkatapos nating linisan ito, ayan, nalinisan ko na. So ito yung papalit natin. So tag ano lang siya guys, tag thirty-five. Yan. Ito yung papalit natin. O-ring. So ito yung luma. Yan. Let's go. Yan. Uy. Yan guys. So malalaman mo kapag bago guys, yan o. Mayroon siyang kunting medyo mataas dito sa hindi siya nakalibel guys. Ayan. Kasi ito yung, yung pinipress ng ano, pag nakatornilyo na. Pinipress yan para hindi mag-leak yung oil. Kanina kasi dapat nalapat siya guys. Ayan o. Hmm. Yan. Meron siyang kunting ano guys, allowance para i-press niya doon sa yan dito. Tapos guys, uh, punasan natin ng mabuti ito. Yan. Para malinis. Yan. Kasi pag hindi mo napunasan yung ma ng maayos, yan pang naging dahilan ng leak. Yan. So yan guys, tapos na malinisan. So kabit na natin tong ano guys, ito. Itong cylinder head cover. Ayan. Linisan muna natin konti guys. Yan. Linis muna. Ito. Balik muna natin to guys. Yan. So yan guys, kung napansin nyo may clearance siya konti. Ayan o. Dahil yan dun sa bago nating gasket, sa O-ring. Yan. Pag ma-press yan guys, mawawala yan. Kaya yun ang magpipigil sa oil. Yan. So ito problema natin na nagle-leak ang oil guys. So ito yung solusyon, yung O-ring natin. Yan. So ibalik natin tong tornilyo. Yan. Dito.
So ayan guys, share ko din sa inyo guys. Sa paghigpit nitong tornilyo guys, kailangan pantay din siya para yung dapat ng lapat ng gasket mo dun sa loob is pantay din. Yan. Pantay ang higpit nito. Tapos kabila. Yan, pag ganyan ganyan siya guys. Para hindi siya mag-leak. Yan. Hindi siya bigla na isa lang yung higpit ng agad. So kailangan pantay yung paghigpit. Yan. Yan kasi yung proper na paghigpit guys. Yan. Yan boss. Punasan natin guys. Para pantay yung trabaho natin. Tapos balik natin itong pinaklas natin kanina. Yan. Tapos yung sa kabila. So yun lang guys. So I hope na may natutunan kayo sa ating video. So sana may natutunan kayo kahit konti. So ganun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Thank you. See you in the next video. Bye.